O, sabihin mo, A R P. Apyat dito. Sabihin mo, A R P. A R P muna, A R P. Wala namang A R P.
Um, <laughs> um.
Ah, mo. Nini. O, dito, dito, dali. O, dali na, dali na. O, ito na lang, ito na lang. O, akit dito, ito na lang. Akit dito.
She's just curious. Besides, we have nothing to worry about. She's already lives
Hmm. Dito.
Ganun din mo.
Hmm, ito, ito, ito. O, dito na.
Hindi, labas na.
Hmm? Kumot ito. Dapat talaga kutsaraan.
Labas na yun, may taksinan tata.
Nakita ko naman eh.
Jai?
Buo.
Paano pinakita kay Serena ang pagmamahal mo?
Ayun na. Ito. Ay, ayun.
Tinodo mo eh.
Halika na dito, dito, dito.
Eh, kung yung desisyon niya, kaya mo na.
Akit dito. O, akit na dito. Hindi mo ito mauubos.
Ay mo,
Hmm. O, akit na.
Ano buo?
dalawa.
Ayaw mo? Ayaw mo ng ganito?
Makakilala ka na mas maganda sa kanya.
Halika na dito. Ito na lang.
Francis.
Ito na lang. Halika na.
Brazilian, sexy.
Mm.
Hmm, nagdelpa-delpa pa.
Mm, sarap.
Naku, tol, okay lang yan.
Mm.
Ano yan?
Mm. Up, up.
Mas maganda yan. Malamang sa malamang.
Up na.
Hindi maganda kombinasyon mo, pangit magiging anak mo.
Ayaw mo? Mm, wait lang, wait lang.
Maganda plus pangit equals magandang anak.
Wait lang. Tingin ka doon, oh.
Maganda plus pangit equals pangit ang anak.
Tingin, tingin ka doon. Oh, wait lang, wait lang. Tapos tutusukin ko.
Tama.
Mm.
Pala, anong klase itsura ng mga magulang ko? Pangit plus pangit equals pinakapangit. Tama.
Eh, tignan niyo tong asong pinapakain ko. Halika na dito. Chichirya naman ang gusto niya. Ayaw niya ng ano, itlog.
Ay, kaya, ano,
Halika na to, dito. Oh, up na, up na.
kahit oo,
Up. Dito, dito. Hindi ka nakikita.
Arf yung arf. Arf. Sabi mo muna, arf.
Hindi, oh, arp, arp. Oh, dito, dito
Okay na yung
<laughs>
na. Dali
ginagawa mo
Sabi mo, arf.
na.
eh.
Arf.
Hindi mo sinasarili ang lungkot.
Dali na.
Arf muna.
Hindi ka tuloy nakikita.
Ay!
Ne, uh, bangunin mo. Hmm, dali na.
Wow.
Mm, mm.
Arf
Ayun eh.
Aray ko, nagasgas na ako.
muna, arf.
Ano nabili ng pulpot ko?
Aray.
Nahulog, nahulog.
Mm, mm, mm.
Hmm, nahulog.
Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makapulpot.
Mm.
Hindi ako wala akong nakalimutan. Hindi ako tinatalikod. Ikaw,
Ito, oh, nahulog, oh.
Nagambing gamin dati aso mi, so nga pakpakanak.
salamat ah. Pati, siguro, di ba?
Uh, dati sarili na nga kutsara kan tinidor. Ato ti sarili na kutsara kan tinidor. Ilalasin ko ti kutsara na.
Ayun, tunay na pulpul ko talaga.
O, halika na dito, dito na.
Arf.
Hindi ka nakikita.
Arf.
Iharap mo yung camera sa kanya.
Arf. Arf muna, arf.
O, Arp, sagot ka. I-ano mo nga yung camera.
Sige na nga, okay na rin.
Para makita siya. O. Mm.
Pero alam mo,
Eh?
Hindi mo makita. Hmm, ayaw mo na eh. Hmm?
Hindi, kami mo dyan.
Oh, apa?
Ito na, ito na, ito na.
Maulaw di viewers eh.
Naulaw kayo, magbuybuya kanyamin. Oh, dito na, dito na, oh. Sige na, akyat na. Sige na, ta matutulog na ako. Oh, up na dito, up. Oh, up dito, up. Halika na, ah. Oh, arp. Oh, dito, akyat.
Sabi mo isa, R.
Arp.
R.
Hindi ako lang nakikita sa video, oh.
Oh, R na gano'n, R.
Oh, sige na, sige na, up. Oh, up na, up. Up na, ah. Hindi ka nakikita, oh.
Ano nagpakal? Up na. Up. Up na.
Oh, up.
Up, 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 up. Dali, up.
Up.
Up muna.
Up na yung paa. Oh, dito.
Ano?
<laughs> Dito, up ka. Hindi ka nakikita. Iharap mo nga ate. Pag tat, ah, tata- ah, tatayo siya. Mamuli. Oh. Sige, up ka ah. Paano ka matututo? Mm, yan na, tingnan nyo yung ano, asong ambing. Oh, wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang! Wala pa naman kasing ano. Excited ka naman kasi. Oh, wait lang. Oh, sagot mo ng A R P, A R P mo.
Ah, R.
A R P.
R. Isa lang, isa lang.
Waring A R P.
R.
Ut-utunda.
Up.
Ut-utunda mo't ko na na siguro. Hmm, eh.
Mm, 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 mm.
<laughs> Sa mga aso.
Pwede na yan, sabi mo.
Hmm. Tatawa na. Bye guys na. Bye guys. Patay mo na. Bye.